Walang extension ng filing ng Certificate of Candidacies para sa 2013 elections. Paalala ng COMELEC, ang filing ng COC ay mula lamang October 1 to 5, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa susunod na linggo na po yan, mga kapuso. Nasa mahigit 18,000 pwesto ang ihahalal sa 2013 elections. Kasama na rito ang 12 senador at mahigit 200 kongresista. Simula naman ngayong araw, sasalain na ng COMELEC ang party list groups. 10 grupo kada araw daw ang tututukan ng bawat commissioner. Nasa 113 pa ang natitirang eligible na party list group noong 2010 at nasa 172 raw ang mga bagong aplikante. Paalala ng COMELEC, bagong form na po ang gagamitin para sa filing ng kandidatura.
They should read it very well and make sure that they know what they're filling up. No? Kasi this is a new form, October 1 to October 5, up to 5 o'clock in the afternoon. No extensions.